So ayan, kami barkadahan din eh. So ito pong bahagi ng kanan kaliwa, yan po ay sapa, kung tutuusin. Tapos papunta din eh, sa may gawing kanan, ito po yung bukal. So yan, ito ang bukal. Ha, puntahan natin muna ang bukal. At baka hindi na makapunta, din muna tayo sa bukal. Ha, pupuntahan lang rin bukal, din kayo dumaan. At din kayo umigib ng tubig. Yan. Di na ang bukal, everyone. Yan, ay sawa, may gansa pa ng bonggang-bongga. So ito dinarayo para lang po umigib ng tubig at saka sila ay umigib ng tubig at sila ay maligo. Yan, sila dinadayo kung tutuusin. Pero dun sa pataas, naroon po may swimming pool doon sa taas. So yan, bukal. Ayun, igib ng tubig yan kung gusto mo umigib ng tubig. Okay. Oh. Oh, yan ay masarap ang tubig at yan ay ano, running, flowing water.
May kinadulas-dulas diyan. May tubig naman eh.
May ano are oh.
Malamig ang tubig, Ate Michelle.